Buhay Kristiyano, hindi hallelujah lang. Maging bahagi ka ng pagtulong sa lipunan. Panalangin ay tama rin naman, lalo na't may gawa at di lang sa salita. Ano nang ginawa ng ating Panginoon sa mga nagdaraho, siyang tugon sa kanilang mga pangangailangan. Abot ang kanyang tulong sa magdamag maghapon. Buhay Kristiyano, hindi hallelujah lang. Maging bahagi ka ng pagtulong sa lipunan. Panalangin ay tama din naman, lalo na't may gawa, di lang sa salita. Problema minsan sa atin sa malayo nakatingin, ibang bansa gustong misyonin. Hindi naman masama kung atin itong gagawin, ngunit sana naman unahin ang bansa natin. Buhay Kristiyano, hindi hallelujah lang. Maging bahagi ka ng pagtulong sa lipunan. Panalangin ay tama rin naman, lalo na't may gawa, di lang sa salita. Buhay Kristiyano, hindi hallelujah lang. Maging bahagi ka ng pagtulong sa lipunan. Panalangin ay tama din naman, lalo na't may gawa, di lang sa salita. Buhay Kristiyano, hindi hallelujah lang. Maging bahagi ka ng pagtulong sa lipunan. Panalangin ay tama din naman, lalo na't may gawa, di lang sa salita.
Buhay Kristiyano di hallelujah lang. Maging bahagi ka ng pagtulong sa lipunan. Panalangin ay tama din naman, lalo na't may gawa, di lang sa salita.